Guys, hanggang ngayon ay may sakit pa din si Leeps. Sobrang nag-ano ka, temperature ka na?
Sige.
Saan pang temperature? Sobrang init ng katawan niya, guys. Pinag-init ko ng sopas. Pero may panlasa ka.
Kaysa kagabi.
Pero ang init mo eh.
Nanghihina na nga ako. Ang sakit ng ganito ko.
Sakit. Baka.
Ang sakit. Tsaka yung paa.
Ang ulo mo.
Hilo ng konti.
Sabi mo pagaling at ilang araw na ang sakit mo. May iinumin ka pang gamot?
Pagkakain. Ano gang gamot? Bioflu?
Mag-ano kaya? Asawang gamot uli.
Ano, para saan yung Rexidol?
Ewan ko, lagnat ata. Update kay Lee, guys.